I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami nga talagang mga bula ang nasabik ng itong ating Donny ay pumasok nga sa PBB House. At kahapon nga guys ay talaga naman tuluyan na nga lumabas itong ating Donny Pangilinan doon sa PBB House. Kaya naman talagang sinalubong nga ito ng maraming bablis at talaga namang trending nga ito sa social media ngayon. Narito nga guys ang bawat larawan ng ating Donny Pangilinan na kung saan ayon nga sa mga bula, "Welcome back to the outside world, Donny." Iyan na nga guys, dahil alam naman natin na itong ang ating Donny ay house guest nga sa PBB House. At marami nga rin ang may gusto na sana nga raw ay pumasok itong ating Belinda. Pero ngayon nga guys ay nasa labas na nga itong ating Donny, kaya naman mga ilang araw lang ay makikita nga natin muli ito ang ating couple na magkasama. Kaya naman umani pa nga ito na maraming komento at pinag-uusapan na. Stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.